Sa dami ng tanawin sa bansa, may mga lugar na hindi lang maganda, kundi damang-dama rin ang koneksyon sa kalikasan at komunidad, tulad ng Bojo River sa Aloguinsan, Cebu. Samahan si partner Aileen Navarro sa kanyang unang Patok Adventure sa Ecotourism Pride ng Cebu. Ano kaya ang kanyang mga nadiskubre?
Isang likas na yaman ang Bojo River sa Aloguinsan, Cebu. Hindi lang ito basta dinarayo ng mga turista, kundi pinangangalagaan ng buong komunidad. Sa unang hakbang mo pa lang, dama mo na ang kapayapaan at ganda ng kalikasan. Ngayong araw, samahan niyo ako sa aking unang pagbisita sa Bojo River, isang internationally awarded ecotourism site na patunay na maaaring magsama ang turismo at pangangalaga sa kalikasan. Tara, tuklasin natin ang likas na ganda at kwento ng Bojo River sa aking Patok Adventure. Hi, Aileen! Kasama ang ilang mga travel bloggers, mga turista at delegado ng I T O F twenty twenty-five at kinatawan ng D O T at Kapitolyo. Bumiyahe kami ng halos tatlong oras mula Cebu City patungong Aloguinsan, Cebu. Sa Aloguinsan, sinalubong kami ng ngiti ng mga lokal na residente, sariwang hangin at payapang Bojo River. At siyempre, hindi mawawala ang tradisyonal na tugtugan at masasarap na pagkain lokal gaya na lamang ng salvaro at tsokolate.
May karong adlaw, malipayon kayo nga ang I T O F chooses Aloguinsan gyud nga ang mga delegates from coming from other nations then higod sa Aloguinsan nibisita ug amo pong na-showcase ang unsay amo ang mahatag sa mga bisita.
Naa man gud mga organization kaning PATA, no, uh, Resilience and Sustainability Goals sa mga tourism uh, association sa Southeast Asia, no, is the kuan good kanang gitawag nila og community-based tourism. Mao na ilahang uh, one of the items nga ilahang istoryahan, gikasabutan ang kanang kuan community-based tourism. And one example to that is the Bojo River. Mao na nga didto namo sila gidala.
And it was a great opportunity for us to be able to showcase our culture, our heritage, and our tourism uh, destinations, which is a big economic impact then for our uh, province.
Um, well, actually, no, we're ve- we're very, very happy to have brought here in Bojo Aloguinsan For the Bojo River Cruise ang atong delegates sa I T O F. Uh, this is very important because we always talk about uh, sustainability, resilience, and um, what else? Ecotourism. And so this is important because they were able to react or interact with our BAITAS, no, na mga members who are the ones who are managing actually the whole village and activities.
Bago kami sumakay sa bangka, binigyan muna kami ng orientation, hindi lang tungkol sa lugar, kundi sa pilosopiya ng pamayanan. Sa Bojo, hindi lang ito simpleng river tour. Ito ay isang community-led ecotourism program kung saan ang mga residente mismo ang nagsisilbing guide, storyteller at tagapangalaga ng kalikasan.
Bojo River is a small fishing community which um, the L G U organized way back in two thousand nine. Um, our product is uh, Bojo River Cruise. Um, it's a it's cruising along the one point four kilometer stretch of the river with interpretation from our local guides. Um, they are just fishermen who are now the guides and the protectors of our environment.
Kita man ang potential sa sa Bojo River nga i-introduce siya as tourism industry. Pero ang main purpose gyud or objective sa L G U is to preserve Bojo River. Then at the same time, maka-provide siya og alternative income sa local community. Nya usa sa diana is ni come up na pod ang education about environmental protection and then ecotourism, ang uh, kaning management kana siyang ato ang responsible travel kay diri sa Cebu is ang Bojo River man gyud ang nag-offer about ecotourism. So mao sad ni siya ang reason nganong nakagather mi og mga uh, international awards about ecotourism.
Kinilala ang Bojo River sa matagumpay nitong ecotourism program. Mula twenty thirteen hanggang twenty eighteen, tumanggap ito ng mga parangal gaya ng Inang Kalikasan Award, Pata Tourism Inspire Award Best Community-Based Tourism Initiative, ASEAN Tourism Award Best Community Group, Gawad Pugas at napabilang sa Top one hundred Sustainable Destinations. Noong twenty twenty-one, itinanghal ito ng U N W T O bilang isa sa Best Tourism Villages in the World, ang tanging kinatawan mula sa Pilipinas.
Makita niyo na sa atong Bojo River during river cruise is ang twenty-four ka species sa mangroves and then sixty-one ka, ka species sa atong mga birds. Uh, because this is an educational tour, uh, during the river cruise, ang tour guide, siya pod ang mag-identify pod inyong makita diha like species sa mangroves, sa birds, as well as sa history sad sa among lugar. So while you are enjoying the tour, you are also learning.
Para sa mga gustong bumisita sa Bojo River, may walk-in rate na four hundred pesos per person. Kasama na ang river cruise, coral reef watching at swimming. Meron ding package tour na nine hundred ninety-nine pesos per person, minimum six packs, na may kasamang lunch, snacks, welcome drinks, lay at river cruise. Pwede ring subukan ang bagong dolphin watching tour sa halagang one thousand five hundred per person, minimum ten packs. Medyo may kamahalan, pero sulit naman sa karanasan. Sa panahon kung saan mabilis ang takbo ng buhay, ang isang lugar gaya ng Bojo River ay paalala na may mga paraisong naghihintay sa atin. Tahimik, malinis at may kwentong kalikasan at komunidad. Hindi lang ito simpleng ilog. Isa itong patunay na kapag nagtutulungan ang lokal na pamahalaan at mamamayan, kayang mapanatili ang yaman ng kalikasan habang tinatangkilik ang turismo. Kaya kung naghahanap kayo ng bagong destinasyon na magbibigay sa inyo ng peace of mind, learning at tunay na appreciation sa kalikasan, bisitahin ninyo ang Bojo River sa Aloguinsan, Cebu. At yan ang ating Patok Adventure sa araw na ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, S M N I News.